Magandang araw sa inyong lahat. So, tayo ay magluluto ngayon ng paksiw na salmon. So, kakailanganin natin dito ng sibuyas, bawang at saka luya na siyang ihahalo natin sa ating lulutuing paksiw. Tapos, syempre meron tayong hiwang uh, ampalaya at saka talong. So, maglalagay din tayo ng Magic Sarap na uh, pampalasa. So, sa ating malinis na kaserola, naglagay lang ako una ng bawang, sinunod ko yung sibuyas at saka yung luya. So, sa akin kasi ang ginagawa ko pag nagluluto ako ng, ng paksiw, naglalagay ako ng mga pampalasa sa, uh, sa baba ng ating kaserola. Tsaka ako maglalagay ng uh, aking ipapaksiw. So, ngayon ang ipapaksiw ko is salmon. So, sinunod kong nilagay dyan yung salmon. Tapos, ilalagay ko din sa ibabaw ng ating salmon yung mga naiwang nahiwang mga pampalasa gaya ng sibuyas, luya at saka yung bawang. Tapos saka natin ilalagay yung talong at saka yung ampalaya. So pagsasama-samahin na lang natin yan. Minsan ang lagay na lang yan at isasalang na lang natin pagkatapos nating matimplahan ang ating uh, lulutuing paksiw. So naglagay na dyan ako ng Magic Sarap para pampalasa, para kahit papano is maging masarap ang ating lulutuin. At tapos naglagay na din ako ng asin. Uh, hindi ko yata na video na naglagay ako dyan ng paminta, pero naglagay din po ako ng paminta dyan. Syempre, hindi magiging paksiw ang ating lulutuin kung wala tayong ilalagay na suka. So naglagay na din ako dyan ng suka at nagdagdag ako ng konting tubig para hindi masyadong maasim. Tapos isasalang lang natin, antayin lang natin siyang uh, mag maluto. O yan. So sa puntong yan is naisalang na natin ang ating paksiw at yan, kumukulo na siya. Oh, sarap na siya. Masarap yung ating paksiw na salmon na niluto. So yun lamang po mga kaibigan at maraming salamat sa inyong